May mga kabayan naman kasi na talagang ginagawang hanap buhay ang pagpapaparty dito sa Riyadh. Na alam naman natin na kahit papaano ay Saudi pa rin to. At ako, isa ako sa halos linggo-linggo. Andyan ang nagsusumba kami at nagbo-ballroom talaga kami. Ang napapansin lang namin dito ay talagang masyado nang umo-over yung iba. Bukod sa mga ibang Pilipino rin ang gumagawa kasi nito eh. Libre ang sound, libre ang istiraha, libre niyong i-celebrate ang inyong birthday na wala kayong babayaran na istiraha o sound. Basta kayo ang magdadala ng pagkain at kayo ang bahala sa bisita nyo at lahat ng may dalang bisita ay may entrance po. Iyon, yung entrance po na yon, doon nila kukunin ang pambayad nila ng kanilang istiraha at ng kanilang sound system. Pero ang tanong dito, gaano ba kayo kasigurado na ang mga bisita nyo ay malilimitahan ninyo? Ang nangyayari kasi, ano, mga ka-TikTok, lahat ng mga naka-followers, ang lahat ng mga nakakapanood sa video na to, ang nangyayari kasi, bukod sa inaya mo na, magsasama pa, at ang pinakamasakit dito ay talagang ibang lahi pa ang isinasama nung iba. Kasi minsan talaga sa totoo lang, yung mga ibang lahi ang nagpapasama. Nakatigasan din ang mga ulo ng mga babaeng ito na isinasama pa nila ang kanilang mga jowang-jowang Arabo. Tapos itong mga Arabo na to magla-live at mag-share-share pa. At bukod doon, mag-aaya pa ng ibang lahi din. Kaya masyadong abuso ang ginagawa sa pagpapaparty. Ito, base sa nakikita ko, ganun po talaga ang nangyayari. At ang isa pa, wala na yung pag-iingat. Na minsan, hindi naman maiaalis sa mga Pilipino na may mga dalang, alam niyo na, may mga dalang alak. Talagang pag nag-video, isinasama pa doon kung ano yung mga iniinom nila na para bang proud na proud sila na ang alak ay kinukunan pa nila. Na free na itong Saudi. Hindi ganoon, mga kalolang chikadora. At ang napansin ko pa ay ang isa ay hindi na talaga halos nagsasara ng mga pintuan. Iyan ang napansin ko pang isa. Kasi noon kami, pag nag-iistiraha, meron kaming tao sa gate na lagi nang may nakabantay at may nakabukas. Ngayon, kung hindi ka imbitado sa party na ito or wala kang kakilala, hindi ka po papapasukin. At dati, pag party namin, ano, talagang pag ibang lahi, never kami nagsasama. Although na itong ibang lahi namin kasama ay napakatagal na naming kasama talaga at mapagkakatiwalaan. Pero ang nangyayari kasi ngayon, sumobra ang luwag ng Saudi. Sa mga kasuotan naman, okay lang naman na magsuot kayo ng mga sexy dress. Wala naman, ako nga kahit matanda na ako, pag nagbo-ballroom kami, alam niyo naman ang outfit ng ballroom, di ba? Talagang pang-ballroom. At talagang may mga kasayaw kaming nagbo-ballroom. Pero wag naman yung over na over and over. Yan. Tapos, ang problema nga doon nga ay yung mga video-video. Kaya kahit sana, pag medyo malaswa na at alam nyo medyo hindi na nakakatawa or for funny yung video at malaswa na, wag na nyong i-upload kasi pagkapintasan ng isa, kapintasan ng lahat. Nagpunta tayo dito para magtrabaho, para tayo kumita ng pera. Pero kung tayo ay gagawa ng ikapapahamak natin, aba, di sana hindi na tayo nagpunta rito sa Saudi. Sana sa Pilipinas na lang tayo. Para kung ano man ang gusto mong gawin doon, ay di gawin mo. Di ba? O ayan ha, mga tip lang yan ni Lola sa mga nangyayari na pagpapaparty dito sa Riyadh. Kaya kayo, hoy, itigil nyo na yan kasi hindi nyo alam, lalo may mga naiinggit sa inyo. Ando na tayo na nagpapaparty kayo, libre istiraha, libre ang sound. No, para sa akin, okay naman. Okay yun. Kahit may entrance, okay pa din yun. Kahit ikaw ang magdala ng foods, okay pa din yun. Kaya lang, ang problema nga, yung taong iniimbita nyo na hindi nyo alam at hindi nyo mga kakilala na ito pala ay may mga kalaban kayo. Alam niyo yung mga dito organisasyon sa Saudi, tirahan din ang tirahan yan. Kaya huwag kayo magpakatiwala sa lahat ng mga group or organization. Dahil kung minsan sila-sila din nagbabanggaan. Kaya, ano ang masasabi ni Lola Chikadora sa inyo? Ingat lang po tayong lahat ha. Iwasan at huwag gawin yung alam nating talagang to the highest level na pinagsabay-sabay, may party na, may alak pa. Hindi natin alam. Andito pa rin tayo sa Saudi kahit papaano. Kaya yung iba, ano lang, mild lang, wag super duper. Ganon. Enjoy lang tayo, no?